Kakaupo pa lang ni President Donald Trump at agad niyang binitawan ang dalawang nakakagulat na plano, ang pagbawi ng kontrol sa Panama Canal at ang pag-angkin ng Greenland. Gigil siyang makuha ang mga ito at ayon sa kanya, handa siyang gumamit ng puwersang militar para magtagumpay. Ano kaya ang mga lihim na pakinabang ng Amerika sa mga lugar na ito? May epekto kaya ito sa ating bansa? Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang Panama Canal ay isang simbolo ng kahalagahan ng kalakalan at ng koneksyon ng mga kontinente. Isa itong napakahalagang daanan na kumukonekta sa mga karagatang Atlantiko at Pasipiko, kaya't nagiging napakahalaga ito sa internasyonal na kalakalan. Sa pamamagitan ng kanal na ito, nakakapagtipid ang mga barko ng libu-libong milya na hindi na kailangang maglayag sa buong dulo ng kontinente ng Amerika. Ang Panama Canal ay itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang infrastruktura sa buong mundo na may direktang epekto sa ekonomiya ng maraming bansa, partikular ang mga bansang tulad ng Estados Unidos. Ang kahalagahan ng daanang ito ay hindi lamang nakikita sa aspetong pang-ekonomiya, kundi pati na rin sa aspeto ng militar, dahil ito rin ay isang kritikal na daanan para sa mga operasyon ng mga hukbo at mga barkong pandigma. Noong 1999, ibinalik sa Panama ang kontrol sa kanal batay sa kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Panama na tinatawag na Torrijos-Carter Treaties. Ayon sa kasunduan, ang Estados Unidos ay magpapatuloy sa paggamit ng kanal para sa mga layunin ng kalakalan at seguridad. Ngunit ang buong kontrol nito ay ibabalik sa Panama. Mula noong mga taon ng kasunduan, ang Panama ay naging responsable sa pamamahala ng kanal at sa pagpapalawak nito upang matugunan ang mga pangangailangan ng modernong kalakalan. Ngunit sa ilalim ng administrasyon ni Donald Trump, muling naging issue ang kontrol sa kanal na ito, na nagbigay ng ilang mga alalahanin sa mga bansa na may mga interes sa kalakalan sa rehiyon. Ang pagbabalik sa kontrol ng Estados Unidos sa Panama Canal ay magdudulot ng ilang mga implikasyon sa ekonomiya at seguridad ng mga bansa sa Latin America, pati na rin sa mga komersyal na operasyon ng mga barko sa buong mundo. Ang unang malaking dahilan ng muling pagnanais ni Trump na kontrolin ang Panama Canal ay ang kahalagahan ng kanal sa internasyonal na kalakalan. Ayon sa mga pagtataya, mahigit 12% ng pandaigdigang kalakalan ay dumadaan sa kanal na ito, kabilang na ang mga kalakal tulad ng langis, grain at mga metal.
Kung ang Estados Unidos ang maghahatid at magtatanggap ng mga kalakal mula at patungo sa mga bansa sa Asia at Europa gamit ang kanal, malaking tipid ito sa gastos ng pagpapadala ng mga produkto. Ang pagkontrol sa kanal ay magbibigay sa Estados Unidos ng kakayahang magtakda ng mga patakaran at bayad sa paggamit ng kanal na tiyak na magdudulot ng malaking benepisyo sa ekonomiya ng bansa. Malaking advantage din ito para sa Estados Unidos dahil sa mataas na halaga ng mga kalakal na dumadaan sa kanal na ito, kaya't nakikinabang ang bansa sa kita mula dito. Ngunit bukod pa sa aspetong pang-ekonomiya, may malalim na motibo si Trump sa pagpapalakas ng presensya ng militar ng Estados Unidos sa Panama Canal. Dahil ang kanal ay isang mahalagang ruta sa pagpapatakbo ng mga barkong pandigma at mga unit ng sandatahang lakas ng Estados Unidos, ang pagkontrol sa Panama Canal ay magbibigay sa bansa ng kakayahang mag-deploy ng mga unit ng militar sa iba't ibang bahagi ng mundo, partikular na sa Latin America at Caribbean. Ang pagkakaroon ng kontrol sa kanal ay magpapalakas ng posisyon ng Estados Unidos bilang isang superpower at makakatulong upang mapanatili ang kanilang lakas sa rehiyon sa kabila ng mga pagbabago sa geopolitika at mga pagtaas ng banta mula sa mga makapangyarihang bansa tulad ng China at Russia. Ang kontrol sa Panama Canal ay magbibigay daan sa Estados Unidos upang magpatuloy sa pagpapalawak ng kanilang impluensya sa mga bansang nasa ilalim ng kanilang sphere of influence. Ang ideya ni Trump na kontrolin muli ang Panama Canal ay hindi rin nakaligtas sa atensyon ng iba pang mga bansa na may interes sa kanal. Halimbawa, ang China ay may malaking interes sa kalakalan sa pamamagitan ng Panama Canal at nagpapakita ito ng kanilang intensyon na palakasin ang kanilang presensya sa mga strategic routes ng kalakalan sa buong mundo. Noong 2016, nakipagkasundo ang isang kumpanyang Chino upang pamahalaan ang ilang mga puerto sa paligid ng Panama Canal. Ang pagsali ng China sa mga operasyon ng mga puerto sa rehiyon ay isang patunay na lumalakas ang impluensya ng bansa sa mga sentro ng kalakalan. Para sa Estados Unidos, ang pagbabalik ng kontrol sa kanal ay isang hakbang upang mapanatili ang kanilang posisyon sa harap ng lumalaking impluensya ng China sa mga rehiyon. Ang Estados Unidos ay nag-aalala na ang China ay gumagamit ng kanilang Belt and Road Initiative, BRI, upang maglatag ng mga infrastruktura sa mga lugar na may kahalagahan sa kalakalan at geopolitika, kasama na ang Panama.
Habang ang Panama Canal ay may malaking epekto sa ekonomiya at seguridad ng mga bansa, may isa pang lugar na naging tampok sa mga plano ni Donald Trump, ang Greenland. Ang isla ng Greenland, na isang teritoryo ng Denmark, ay matagal nang kilala sa mga mahahalagang likas na yaman at strategic location nito sa hilagang bahagi ng mundo. Ang isla ay may malaking potensyal sa pagmimina, partikular na sa mga bihirang mineral at mineral na ginagamit sa paggawa ng mga teknolohiya tulad ng smartphones at pati na rin sa mga reserba ng langis at natural gas. Dahil dito, ang Greenland ay naging isa sa mga lugar na nais pagtuunan ng pansin ni Trump. Naging tampok ang ideya ng pagbili ng Greenland noong unang termino ni Trump. Bagamat marami ang nagtaka at nagtanong kung seryoso ba siya, ang mga pahayag na ito ay may malalim na basehan na naguugat sa mga geopolitikal at pang-ekonomiyang interes. Ang Greenland ay may mahalagang lokasyon sa hilaga ng Atlantic Ocean at malapit sa mga pangunahing daanan ng kalakalan mula sa Amerika patungong Europa at Asia. Ang strategic na posisyon nito ay nagiging mahalaga para sa seguridad ng Estados Unidos, lalo na sa pagtingin nila sa lumalaking banta mula sa Russia at China. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kontrol sa Greenland, magkakaroon ang Estados Unidos ng isang matibay na posisyon sa rehiyon ng Arctic, kung saan ang mga yelo ay natutunaw at nagiging bukas ang mga bagong daan ng kalakalan at mga oportunidad sa pagmimina. Isa pa sa mga dahilan kung bakit nais ni Trump na bilhin ang Greenland ay ang likas na yaman nito. Kabilang sa mga yaman na matatagpuan sa Greenland ay ang mga bihirang mineral tulad ng uranium, zinc at nickel, pati na rin ang langis at natural gas na maaring magbigay ng malaking benepisyo sa ekonomiya ng Estados Unidos. Sa gitna ng lumalaking pangangailangan sa mga teknolohiya at renewable energy systems, ang pagkontrol sa mga minahan at reserba ng mga mineral ay magbibigay daan sa Estados Unidos upang mapalakas ang kanilang sektor ng pagmimina at teknolohiya. Ang pag-aari ng Greenland ay magbibigay sa Estados Unidos ng access sa mga mineral na ginagamit sa paggawa ng mga high-tech na produkto, kabilang na ang mga mobile phones at mga piraso ng kagamitan sa renewable energy. Samantala, hindi rin ligtas sa mga benepisyong makukuha ang Estados Unidos sa pagkakaroon ng kontrol sa isang malaking teritoryo tulad ng Greenland. Ang pag-aari ng isla ay magpapalawak ng nasasakupan ng Estados Unidos at magbibigay ng isang karagdagang base ng operasyon para sa kanilang mga military at strategic na layunin.
Habang ang mga benepisyong pang-ekonomiya at militar ay tila nakikita bilang makikinabangang aspeto, mayroon ding mga hamon na kailangang harapin ng Estados Unidos kung nais nilang makuha ang Greenland. Ang unang hadlang ay ang matibay na posisyon ng Denmark na hindi nila ibebenta ang Greenland. Hindi lamang ang pamahalaan ng Denmark ang tutol, kundi pati na rin ang mga mamamayan ng Greenland na may malakas na pambansang identidad at hindi nais maging bahagi ng Estados Unidos. Sa kabila ng mga hamon at kontrobersya, ang plano ni Donald Trump na bilhin ang Greenland ay isang hakbang na puno ng mga oportunidad at mga potensyal na hamon. Bagamat mahirap itong makamtan, ang mga benepisyo sa kalakalan, likas na yaman at seguridad ay magbibigay sa Estados Unidos ng mas matatag na posisyon sa global na arena. Hindi maikakaila na ang mga hakbang na ito ay may malalim na epekto sa relasyon ng Estados Unidos sa ibang mga bansa at pati na rin sa mga pagbabago sa geopolitika ng buong mundo. Kung makuha mang muli ng US ang Panama Canal at mabili ang Greenland, maaring lumakas ang geopolitical tensions sa pagitan ng US, China at Russia na direktang makakaapekto sa Pilipinas. Posibleng magresulta ito sa mas mahigpit na global trade policies, pagtaas ng presyo ng imported goods, at mas matinding pressure sa bansa na pumili ng panig sa lumalalang alitan ng mga superpower. Kaalam, sa tingin mo ba ay may mas matinding dahilan pa si Donald Trump sa kanyang kagustuhang bawiin ang kontrol ng Panama Canal? Sa iyong palagay, ano ang epekto nito sa relasyon ng Estados Unidos sa mga bansa sa Latin America at sa buong mundo? Kung mayroon kang opinyon o karagdagang kaalaman, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Siguraduhin ding abangan ang mga susunod na videos na tiyak magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."